Okay mga guys, ngayon naman kakain tayo dito sa Pico de Pino Cafe and Restaurant. Ayan mga guys, doon tayo pupunta, doon tayo kakain.
Yung pala nasa loob.
Samahan nyo kami mga guys at kakain tayo dito sa loob.
Sound check testing one two hello.
Tara.
Yan.
Hello, sound check testing one two three.
Yan tayo.
One two.
Order na tayo.
Ilan po sila?
Sound sound
Ilan po sila?
Apat.
check testing one two three.
Sa taas lang po kami nagpapadining.
Check
Ah, sa taas.
Taas.
Yes.
testing one two three.
Oh no, yari ang aking paa.
Ilan sila, ma'am?
Ayan. Dapat.
Sa taas na lang po may mag-assist po sa inyo sa taas.
Oh, mag ba't nila mo na yan?
Binigay niya.
Ayan po, menu po.
Ah, okay. Sige mga guys, sa taas daw tayo pwede kumain eh.
Mag-vlog.
Ito po yung number niyo, sir.
Hello, sound check testing one two three. Hello, sound check. Sound check testing one two three.
Hindi na lang tayo.
Saan tayo? Dito o dito? Oh, maganda nga doon sa... Oh, mga guys, dito pa tayo sa taas at mas maganda ang view rito. Dito tayo. Saan tayo pupwesto? Dito siguro. Dito tayo sa overlooking. Ganda ng kanilang mga kuwan, oh. Ganda.
Ah, doon pagkarap tayo sa taas.
<laughs> Pwede ba ba doon? Pwede pa yun.
Akin na naman na tayong oras. Nag
Okay mga guys, nandito na tayo ngayon sa itaas ng uh, Pico, uh, Pico de Pino Restaurant.
Kuya, dalawa na yung ano.
Dito tayo kakain sa itaas para malamig ang ano ang uh, hangin at saka overlooking.
Ay, gusto mo fresh lumpia? Fresh lumpia, dalawa. Tapos, ha? Kala, oo, sige. Mag-ano kayo. Dalawang San Miguel. Tapos,
Copy?
Diana!
Yes po. Inihaw na bangus. At saka,
May kasi naman yung papel ko po dyan sa may
tat tatlong rice. Ay, oo, tatlong rice.
Mga guys, dito tayo sa taas, aakyat pa tayo. Dito tayo. Wow. Talagang uh, malamig dito. Malamig nga naman talaga.
Ano, dito tayo kakain o doon na lang sa may, mas maliwanag?
<laughs> Malamig nga talaga rito.
Doon na lang tayo sa mas maliwanag.
Doon tayo sa baba.
Ay.
Maganda sana dito guys na kumain sa pinakamataas nilang lugar. Kaya lang malamig pala talaga. Parang uh, parang Baguio. Kaya dito lang tayo sa bandang baba ng konti. Dito, dito tayo mga guys. Malamig talaga.
Dalawa, plain rice, tatlo, garlic po for wala.
Inihaw na bangus. Matagal ba yan?
In, hindi, same lang.
Teka lang, teka.
Apat, apat na yung, apat yung San Mig.
Ano apat daw yung sabi? Yan na lang.
Wow na wow ito mga guys, itong restaurant na ito. Bukod, bukod sa malamig na, napakaganda pang ng kanilang mga lamisa at saka mga upuan. Ayan o.
Nakapoy.
Kahoy.
Parang dyan din kami na chili kumain.
Ano pong table number?
Three.
eighty-six. Ano ba?
Kaya then three. eighty-six ba? Hindi ninety-eight? Doon ka, mag-iinom kayo.
Sarap pala dito ng ano.
Dito, parang dito rin ang table namin na Chini.
Kumano ba kayo dito?
Hmm. Kasama namin sa isa.
May ganda sana doon, kaya tama kasi ate malamig. Tapos, medyo malabo yung ilaw.
Dapat kinuha mo muna yung jacket ko sa sasakyan.
Yung sabaw.
Oo.
Makahangin doon sa taas.
Okay mga guys, wala pa kasi yung pagkain kaya sasyat muna kami. Kasi medyo malamig talaga dito sa Tanay eh. Sobrang lamig, para kang nasa Baguio. Kaya nga na, nag-jacket na ako eh kasi malamig talaga. Kaya shot muna tayo mga guys. Ato, San Mig Light. <laughs>
Oh. Sinigang ba yun?
Wow.
Akala ko, ah, akala ko kare-kare.
Ang bango ah. Tapos ta.
Eh, hindi, sinigang sa miso eh. Miso yan.
Ay, okay. Ang bango ah.
Ayan mga guys, uh, andito na yung pagkain kaya tayo ay uh, kakain na. Samahan nyo kami mga guys sa pagkain. Masarap pala ang pagkain dito.
Wow. Hindi mo pa natitikman yan, boss.
Amoy pa lang masarap na eh.
Hala, kaya pala. Day!
Mm-hmm.
Yan.
Ano to?
At saka mga guys, magaganda ang ano dito, mga waitress.
Parang dito kumakain.
Sumasarap na.
Mama, taga saan ka?
Quezon Province po.
Quezon Province? Saan sa Quezon?
Infanta Quezon.
Ah, malapit lang.
Infanta Quezon. Malapit na ba dito yung Infanta?
Um, pag uh, conforme po sa ano, pero pag nakamotor po, two hours lang.
Oh, malayo pa rin.
At two hours. Ah, malapit nga lang. Motor two hours.
Malayo na yun.
Uh,
Hmm.
Salamat.
Okay.
matagal ka nagtatrabaho dito?
Bago pa lang.
Ah, bago pa lang? Ah, okay.
Thank you.
Thank you.
Magsabaw ka muna at nang mainitan ka.
Kaya nga. Eh kasi wala akong paglagay ng pinggan eh. Dito na lang muna sa upuan. Ayan mga guys, uh, may mainit na sabaw.
Sinigang sa miso, salmon.
Sinigang sa miso yan na salmon yata. Masarap yan.
Umisag na.
Grabe ang lakas ng hangin.
Hindi, mamaya mo nalagay sa ano ng ano, sabaw muna lang ako. Para hihigop ng sabaw.
Malamig na naman yung hangin.
Kasi mamaya malamig na yan.
Kaya nga, kumain na kayo.
Ang talaga ako. Ano pa ng plato para mabilis din bumulong. Tanggalin mo na.
Anday.
Yan. Para mailagay ito ay, yan.
Kumuha ka ng plato mo. Kumain ka na.
Mamaya, mahigop muna.
Magsabaw ka muna.
Mahigop muna tayo.
Hindi mo siya Kugar na ano.
Higop muna tayo ng sabaw.
Ba't kulang yung kutsara?
Ah! Tama-tama sa lamig ng panahon.
Sulit.
Yung sabaw.
Lamig agad.
Kaya kailangan higupin agad kasi maya, maya malamig na to. Sa lamig.
Sarap.
Yan. Kumain ka kanin.
Sarap.
Yung laban.
Yummy, yummy.
Okay mga guys, kung hindi pa kayo nagagawi dito sa Tanay Rizal at uh, hindi nyo pa alam itong Pico de Pino.
Pico de Pino.
Mga guys, maganda dito sa Pico de, Pico de Pino, bukod sa masarap na yung pagkain, maganda pa ang view dito mga guys. Meron, meron yung uh, overlooking sa itaas, kaya lang masyadong malamig doon mga guys eh. Kaya ay, hindi kami doon na kumain. Hindi kakayanin, baka mangilig ako ron.
Sabaw pa lang ulam na. Ano kaya nilagay nila dito? Bakit ganito ang kulay? Ang pinakdati. Tsaka may tsaka yata ito.
Magkanin ka na.
Oo, sige. Bulalo, may bulalo pala sila eh. Pero okay na to kasi gusto ko itong isda na ano eh.
Ay, kutsara mo na sa gilid.
Oo.
Kaya akong kanin. Kaya mga konti.
Magka, mag, ano ka na? Tama na, tama na.
Kutsara.
Magkanin ka na.
Saglit lang. Okay lang, ano lang ba ako.
Dali mo din yung plato mo. Grabe, dapat pala isa lang ito, day.
Bakit?
Hindi natin to kaya.
Kaya nyo yan.
Kaya yung gulay lang naman yun.
Gulay lang yan eh. Kaya-kaya mo yan.
Sweet po, kare-kare, um, pinakbet, sinigang. Ah, repeat ko po yung order niyo.
Ba't pinamigay mo sa akin?
Ah, opo, wala pang binigay. Ano po yung rice platter?
Sa'yo na, yan ang kailangan mo.
Four to five. Platter na lang. Ayan, repeat ko po yung order. Sinapalukang manok, isa. Bulalo half, isa. Kawali. Uh, tortang talong, uh, plain rice, platter. Okay na po.
Sabaw ka pa.
Post mo.
Okay mga guys, uh, tapos na kaming kumain. Kaya uh, ngayon bababa na kami. Kasi malap At nakita nyo naman mga guys, walang tera. Walang katira-tira. <laughs> Kasi masarap ang pagkain dito pala mga guys.
Sulit.
First time kong kumain dito, pero maganda, masarap talaga at saka maganda ang view dito sa restaurant na to.
Maganda na ang view. Pico de Pino.
Pico de Pino ang pangalan ng restaurant nito mga guys. Pag hindi pa kayo nakakapunta dito, pumunta kayo pag kayo naligaw, hanapin niyo yung Pico de Pino. Masarap mga guys ang pagkain at maganda pa ang view. So mga guys, baba muna tayo at tayo uh, babalik na sa Manila.
Bye-bye.
Ano? Lamig. Grabe.
Dahil busog na busog ka, pagbaba mo, gutom ka na.
Laki.
Sobrang taas.
Ang laki pala nitong restaurant na to.
Mm.
Daming ano dyan sa itaas.
Meron pa mga nandun doon.
Mm.
Okay mga guys, ah, nakikita yung nasa likod ko, pangalan ng restaurant na ito, Pico de uh, Pino Cafe and Restaurant. Mga guys, ah, kung nagustuhan nyo ang ah, vlog na to, ah, paki-subscribe na lang at saka pakipindot yung notification bell, paki-likes na rin at saka kung pwede mga guys, mag-comment kayo para alam alam ko kung uh, nagustuhan nyo o hindi ang vlog na ito. Kaya mga guys, maraming maraming salamat sa inyong uh, patuloy na pagsubaybay sa LoloPadsVlog. At uh, mga guys, asahan nyo sa mga susunod ko pang mga video, marami pa kayong makikita mga magandang lugar at masasarap na mga pagkain. Okay mga guys, maraming maraming salamat. Bye-bye!